Mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga, ito na yung putahe ng ina mo ni Lakay.
Ay, sige, importante wala sila nakikita.
Ayan.
Recurrence, good talaga tayo sa status natin.
Nilagang okra, ampalaya at talong. Ito yung kanyang sawsawan. Masarap na bagoong.
Ako po may question kasi i-edit i-attach ko pa ba yung conversation
Ayan, talaga naman. Ayan, masarap na tanghalian. Halina't tikman ang mga luto ni Lakay. Ayan. At yun yung daing na bangus.
sa
At yan ang laptop na nagtratrabaho. Ayan. Ayan.
Sir, pwede mo naman i-relate yung
Nagtratrabaho habang kumakain. Ayan.
naka-open po sa'yo yan.
Ayan.
Ano yung chat eh? Wala na.
Ito.
Kasi pag nagka-follow up
Ang kamats niyan, pag nakain niyan, ito.
i-relate namin yun sa naka-open pa yung chat window.
Alam nyo na po kung ano ito, ha? Magkakain po kayo nito. Ayan.
Kung ano man yung case na ano niya.
Para magkaroon kayo ng karagdagang potassium. Ayan. Eh, dito,
Eh, mag-visible lang yun sa chat mismo.
ay medyo hinay-hinay po kayo rito.
Naalala ko.
Ayan. Kasi ito ay uric acid. Ayan.
Try ko
Pwede mo ulamin yan.
Ayan. <clears throat> Pero napakasarap pong sausawan niyan. Yan ang kanin. Ayan. Talaga naman. Ayan. Yung kalahati po niyan ay aking kanina. Kaya pasensya na yung nahuling kumain.
Kuha ang kamatis. May kamatis gusto mo?
Ayan. So, yan lamang po. Muli, magandang tanghali at naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Bye-bye!